Dampot na.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Patay-tay na ni.
Okay.
Ayos na.
Yan na nga, nagutom mo, talo daw eh.
Putang ina ng 1-3 to ah.
Ano ba yan?
So, ang liit nito, mas malaki pa yung kay Jeep. Magkano kay Jeep Rock?
800.
Ha?
800.
Yan, pansiling yan.
800, napakalaki ng ano. Ito isang 1-3, ano.
Baka naman yung kanya, good for 6 months lang, 1 month.
Oh, kailangan ba na susi yan?
Oo, susian mo yan. Lahat nga sinususian, panty nga sinususian.
Oh, tara.
Buy one take one yan.
Awit.
Ayan.
Awit to, Brad.
Basag oh. Basag.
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 Uy, basag. Ilip, eh, ano na natin yan. Ayun, oh, basag oh.
Basag.
Hindi.
Basag ha.
Ay, ilaw.
Basag yan oh.
Oo.
Oh. Oh.
Oh, huwag mo nang tuklapin. Kita naman yung ano eh. Oh, yung kabila, baka basag din.
Tingnan mo rin yung kabila.
Susi lang hawak ko ha. Sabihin nyo, binasag ko yan.
<laughs>
Ano napakaliit ng ano nito. Ang lalaki nung kay Jeep Rocks, 800 lang.
Hindi sealer yun.
Andun niya sa taas, meron doon. Tag 190.99.
Anong 190.99.
2,000.
Hindi, iba nga yan. Pansiling kasi yan.
Ah, pansiling lang pala eh. Eh, yung kay Jeep kasi pang...
Baka talunin pa ang ilaw nito sa fluorescent eh.
Pang outdoor yun eh.
Malamang, eh, ilang ano lang yan.
Oo.
Ilang watts ba yan? Kalagay naman yan.
Sana basag ka rin para sa uli ka.
Basag?
Basag eh.
Basag
Yung isa.
Basag yung isa.
yung isa.
Pwede ba yan?
Ayun, basag din.
Ha? Puro gasgas?
Wala. Wala. Ay, wala, wala.
Wala, wala.
Pailawin nga natin.
Hindi naman iilaw yan.
Ilaw na to, may stock na to.
Ilaw yan.
Iilaw, kaya lang eh,
Hindi nga iilaw yan.
Sugtong mo lang yan.
hindi siya ano, hindi, eh, nakataob naman to eh. Nakatihaya yan, di iilaw yan.
Magandang pasukan. Litrid yan, boss ha. Huwag kang mangyan.
Dandahanin mo lang kasi sasabog yan. <laughs>
Oh, saan ang on?
Remote.
Doon. Asan na yung remote mo?
Ay, ay, ay.
Sa bahay. Auto.
On.
Oh no.
Wala.
Walang battery.
Hindi nga gagana.
Ito, oh, dito yata.
Walang battery.
Wala no.
Walang battery siguro yan.
Grabe naman yung remote na yan ah. Kinalawang pa.
Wala na.
Luma na.
Ibigay, balik yan.
Oh.
Wala na, balik yan.
May battery yata dyan.
Putragis kang hayop ka.
Balik yan, boss.
Wala rin battery. Putang ina.
Yung isa boss may battery.
Tingnan mo isa. Parang mayroon.
Wala, wala.
Grabe naman kaluma nito.
Tinan mo nga oh.
Wala na, wala na.
Kalawang oh. Wala.
Balik yan.
Marumi na eh.
Wala talaga tong LAZADA na to eh.
Kaya siguro matagal dumating eh. Oh, sira pa.
Doon, doon, doon.
Hindi.
Ayan oh.
Yan o, indutan o.
Sira nga oh. Ayun na, ayos na.
Wala, kayo babalik mo pa rin.
Wala ang battery.
Hindi, tingnan mo doon sa isa.
Wala, wala.
Ayan, may battery oh.
Sa katagalan, nasira. Yan.
Reject.
Yun.
Ah, meron, meron.
Na, huwag mo na tanggalin, boss. Ibabalik mo pa rin yan kasi sira eh.
Hindi, titisting nga niya yung ano eh.
Hindi, ititesting nga eh. Hindi, may battery na.
Babalik mo pa rin eh.
Ito pala isa, may battery ito.
Balik mo na, wag mo na.
Ito.
Ayan ang battery.
May mga damage to. Oo nga, nakita na namin eh.
Huwag mo na buksan eh.
Kanina pa kayo nagkakalkal eh. Eh, para
Babalik mo naman din eh.
Hindi, pwedeng buksan yan.
makita nga yung isa.
Hindi, pwede nga buksan.
Pwedeng buksan yan.
O, isira niya, pumutok yan, grounded yan eh. Puro nakalawang eh. May entity by tirak na yan eh. Baka malakas pa yata yan, boss, sa flashlight mo eh.
Malamang. Malakas pa ang flashlight ko nito.
<laughs> Tangin ng kalawang na yan.
Eh, okay lang yan pag umilaw.
On.
<laughs> On. Ay, umilaw. <laughs>
Dapat di ba naasaksak sa battery?
Saksak pa.
Wala.
Saksakin kita dyan di.
Wala pa boss, di pa naarawan.
Makita mo di.
Di pa naarawan yung solar.
Balik mo na lang yan kasi pati ko ano, kinakalawang eh.
Hindi, meron to. May karga to eh.
Paano nakakarga niyan?
Dito yata yan.
Eh wala namang kuan.
Siyempre,
Paarawan mo muna.
Nya.
kung
Bilad ka muna doon, boss.
Tama ba to?
Tama yan.
Lagay mo doon sa initan.
hindi rin na siya, ano.
Baliktad eh. Tama ba?
Ako pa mabaliktad.
Hindi.
Parehas yung spring eh.
Sa spring.
Ah, basag yung bearing, boss.
Tingnan mo na lang yung positive, negative.
Parehas negative eh.
Baliktaran yan. Hindi pwedeng
Ano yung mga
baliktaran, positive, negative, baliktaran. Basta mga ganyan, baliktaran yan.
Magkano? 1-3? Wala ah, tama.
1,320.
Oh, ba't tama oh?
Doon ang spring.
Ito yung dulo eh.
Plus shipping pa.
Kasama na.
Yan na yan. Huwag na to. Grabe ng kalawang ang remote oh. Hindi na to gagana, boss. Remote ba batong putang na to?
Balik natin.
Balik yan.
Wala, hindi gumagana eh. Oh.
Hindi, wag mo itihaya to. I-on mo muna.
Hindi, walang problema dyan. May ano to eh. May tinatakpan to eh.
Ha?
Ito nga, pagka naarawan yan, magliwanag yan.
Paarawan mo muna boss.
Hindi, pares, may switch yan.
Ito?
Oo, may switch yan siya na hindi ko alam saan nilagay.
Andito yung remote.
Ito na nga yung remote.
Hindi, minsan dito mayroon yan. Diyan.
Oh, on mo.
Palo-palo mo, kunti. Tignan niya, papalo ka pa, ano?
Wala.
Walang switch yan?
Wala.
Wala nga.
Baka walang karga yung battery. Lubog eh, oh. Oh, ayan oh. Oh, lubog oh.
Bago lang yan.
Bago nga eh, lubog naman. Ang lambot eh.
Wala na, baka luma na yung
Ibalik nyo na lang
Yung
battery.
yan.
isa, ito.
Ititesting steady pa, ibabalik nyo naman din eh.
Binubuksan na natin yan. Babalik to.
Paano ko tuloy pala solar yan eh.
Oh, ibabalik talaga yan. Kahit naman bubuksan na. Kaya nga bubuksan eh, para ma-testing eh.
I-check nga.
Sira na rin yan. Ibabalik nyo rin eh.
Tapos pagkita ano eh, ulit ng ilang linggo.
Ibabalik natin yan.
Papasok yan sa ano mo.
Pasok na yan sa ano eh.
E-wallet mo. Ah.
Kung legit yung seller ha.
Yun lang.
Eh, mahaba yung kuko mo. Tatanggalin mo na.
Ito, kung mo.
Paano ko lang
Pag ang seller mo, hindi ano.
Sinira yung spring.
Sira lang.
Yung isa gamitin mong remote,
Awit na rin.
Ito.
yung walang kalawang.
Wala, tama.
Ayun.
Kaya minsan hirap mag-order sa ganyan.
Ito galing, bakit ganito na?
Kaya nga eh. <laughs>
Galing sa basurahan siguro ito.
Ano nga?
Pati battery o expire na.
Yung sa akin nga, yung pang ano, sa labas.
Expire na, malambot na, no?
Expired na nga.
Yeah, i-videoan mo.
Ayun na, ayun, oh.
Wala pa isang buwan.
Lambot na oh. Oh.
Wala na yan.
Patigasin mo. Wala pa isang
Malambot, matigas.
Pasig lang galing to eh.
buwan, wala na.
Oh, lambot oh. Huwag mo na takpan.
Hindi yata nakalubog eh. Yan.
May 3 hours, may 5 hours.
Hindi mo muna kaagad. Oh, wala talaga.
Wala nga. Yan ang pinakakuha nyo. Ilaw ng gano'n. Ay!
Ay, basag na nga eh. Babasagin pa.
Ano yan? Basag na yan eh. Nahuli nyo na.
Ayaw umilaw eh.
Baka yung basag umiilaw.
Ako, hindi na tanggal talaga.
Wala oh, walang ilaw ah.